Assalamualaikum mga umi at ukhti. Today gagawa tayo ng paborito nating breakfast pag nasa Mindanao. Syempre, yun ang fried rice at pati bulad. So sa isang kawali, lagay lang natin ang corn tuna. Pwede din tayong gumamit ng kahit anong ground meat instead of corn tuna. So haluin lang natin. Pagkatapos ay ilagay natin ang bawang at sibuyas. Halu-haluin ang itlog. Haluin lang. Pwede kayong gumamit ng mas magandang spatula dito. Ilagay na natin ang ating rice. Haluin lang at turug-turugin. Lagay na rin natin ang toyo. Pwede nyo damihan kasi hindi naman tayo nag-aasim. Huwag lang yung sobrang dark kasi maalat na yun. MSG, halu-haluin. At lastly, ang spring onion. Haluin lang bago patayin ang apoy. Ito lang tayo ng itlog, sunny side up at bulad. Ilagay sa plate. At yun, ito na ang favorite breakfast ng Mindanao. So enjoy!